Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ang ganda ng view. Green na green. Marahil ay tuwang-tuwa ang mga halaman na nakaranas na naman sila ng ulan. Nakapaligo na naman sila sa ulan. Kaya ayan, oh, tuwang-tuwa ang mga halaman. Kahit man tayo mga tao, di po ba? Kapag tayo po ay naliligo sa ulan, parang ang sarap ng feeling. Kaya lang, sa panahon ngayon, yung ulan ay hindi na malinis dahil polluted na po ang ating mundo. Yung mga usok na pumapailanlang sa kalawakan, yan po ay marumi. Kaya ito pong ating ulan kung minsan eh, hindi na po natin masasabi na malinis. Pero sa mga halaman, isa pong biyaya at pagpapala sa mga halaman ang ulan. Lalo na po sa may mga sakahan o farm, palayan, yung may mga pananim. Yan. Gustong-gusto po yan nila ang ulan. Ano po? At sa mga nagtatrabaho naman, na mga nagko-commute lang, siyempre, alam po natin na hindi po sila masyadong matutuwa sa ulan. Dahil napakahirap pong mag-commute kapag araw po ng tag-ulan, mga kaibigan. Kaya lang wala tayong magagawa dahil yun po ang design ng buhay natin dito sa ibabaw ng lupa, tag-ulan o tag-araw. Kailangan kumilos ang tao para mabuhay dahil nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa. Kapag ganito pong tag-ulan ay marami po tayong mga naaalala ano po noong ating mga kabataan. Kahit ako man, kapag tag-ulan po eh bigla ko po yan maalala yung palayan, yung dagat. Kasi kapag tag-ulan po eh masarap pong magtanim ng palay. Lalo na kapag barkadahan, magpipinsan, magbabarkada, magkakaibigan. Sama-samang nagtatanim ng palay sa palayan. At kapag nagkayayaan naman papunta sa dagat, ayan, marami pong mga shells nung araw sa dagat. Iba-iba pong mga biyaya ng dagat ang aming nakukuha, pero ngayong panahon yata ay hindi na kagaya sa panahon na aming pinagdaanan.
Pero maganda pa rin sa probinsya kapag ganitong tag-ulan kasi pwede kang makapagtanim-tanim sa paligid ng iyong bakuran ng mga gulay-gulay. Eh, dito po sa amin, mga kaibigan, wala po talaga dito mapagtaniman. Ayan po, plant box. At hindi ka po pwedeng mamili ng lugar dahil kung nasaan na lang yung bahay mo, ay doon ka na lang. At kung gusto mong magtanim-tanim, ayan, bumili ka ng lupa, ilagay mo sa plant box, ilagay mo sa paso, at lagyan mo ng halaman, ayan, meron ka ng halaman. Pero ibang-iba talaga kapag tayo po ay nasa probinsya kasi tayo lang po ang magsasawa ng lupa. Tayo lang po ang mapapagod sa kakatanim sa lawak ng lupa na ating tatamnan. At yung araw po ng tag-ulan ay isa pong ano yan, masayang panahon para sa mga kabataan. Andyan yung maghahabulan sa gitna ng ulan. Pero dito po sa amin ay wala na pong kabataan na gaya ng dati. Mga nagsipamilya na yung mga kabataan noon, at kung meron mang mga kabataan ngayon ay mga baby pa. Hindi pa maasahan sa pagtampisaw sa gitna ng ulan. Yan, mga kaibigan, mag-ingat po kayo diyan po sa mga lugar na medyo malakas ang hangin, malakas ang ulan. Mag-ingat po kayo, mga kaibigan. Kami po dito ay talagang stay at home lang, araw po ng Linggo. Manonood na naman po tayo nito ng live stream ng gawain ng Panginoon sa YouTube. Yan lang po ang kagandahan ngayon kasi may mga YouTube na. Kapag ganito po ang sitwasyon ng panahon, pwede na po tayong manood sa mga live stream sa YouTube. Napakalaki pong bagay sa buhay natin yung social media na yan dahil mamimili lang po tayo ng ating pakikinggan na gawain ng Diyos, mga salita ng Diyos na ibabahagi ng mga lingkod ng Diyos sa araw na 'to. At yan po ang ating pakikinggan. Damputin po natin yung mabuti at tama na makakatulong sa ating mga buhay. At sikapin po natin na isapamuhay po ang salita ng Diyos na ating naririnig at ating nababasa. Alam niyo, mga kaibigan, kapag ganito ang panahon ay Meron po akong nararamdamang kalungkutan sa mga sitwasyon dahil hindi po lahat ng mga tao ay merong nakaimbak na pagkain sa loob ng bahay, di po ba? Marami pong mga tao ngayon na kailangan talagang lumabas ng bahay para maghanap buhay kahit sa gitna ng ulan, sa gitna ng maulan na panahon para magkaroon ng pagkain ang pamilya. At yung mga marami namang nakaimbak na pagkain sa loob ng bahay, di po ba? Relax, relax lang ang buong pamilya. Kahit anong gustong pagkain ay pwedeng kainin. Dahil uso po ngayon ang online, kahit anong klaseng pagkain sa labas, ay isang padala lang ng message ay maya't maya andyan na sa harapan ng iyong bahay ang iyong o-orderin na pagkain. At yung mga wala namang naimbak, yung mga hand to mouth na sinasabi ng mga matatanda, dadaan lang sa kamay at sa bibig. Ang kinikita, kinabukasan ay wala na naman. Yan po yung nakakalungkot isipin, ano po. Na yung ama ng tahanan o ina ng tahanan ay nasa labas, naghahanap buhay, kung ano na naman ang diskarteng gagawin habang naghihintay yung mga inakay, yung mga anak sa loob ng bahay, kung ano ang maiuwi ng magulang na kanilang kakainin. Yan, mga kaibigan, basta mag-ingat lang po tayo at kung ano po ang pwede natin gawin sa araw na ito ay sikapin lang po natin na ito ay tama, mabuti, at makakapagbigay ng karangalan sa ating Panginoon. At kung kaya naman ng mga kabataan na pumunta sa church, lalo na po yung may mga sariling sasakyan, wala naman pong problema kahit ganito na maulan. Kapag may sariling sasakyan ay talagang gugulong at gugulong po yung sasakyan, ang gulong ng sasakyan papunta po sa lugar ng gawain. Ano po? Pero sa kagaya namin, dito lang po muna kami sa bahay at sa live stream na lang po kami manonood. Kaya mga kaibigan, muli, magandang maganda at masayang masayang umaga po sa inyong lahat at salamat sa panonood sa ulan, salamat sa hangin na banayad, salamat sa hininga, sa buhay, sa kalakasan na ipinagkaloob niya sa atin sa araw na ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.